Hello, what's up mga kaibigan? So, dito na po muli ako si KaJames TV. So, madali ang saglit lang to kasi testing ko muna yung nagpump ako dito sa, nag-refill ako dito sa aking tangki ng PCP foot pump. So, sinubukan ko na gamitin dito sa aking Valiente. Tapos, andito ako ngayon sa sa palaisdaan sa may fish pond dito sa banda, sakop ng Guindulman, Bohol. So tingnan nyo naman mga kaibigan, oh, sa likod ko. So ibaliktad ko muna yung camera. Tingnan nyo mga kaibigan, oh. Ay, kaso di masyadong andun banda may mga mallard, wild duck, tsaka dyan mga uwis, oh. Nasa gilid. Kaso ang layo mga kaibigan. Nagdala naman ako ng speaker pero nakalimutan kong dalhin yung mga kaibigan, yung aking side cam. Di tayo makapag-record tayo ngayon sa pagmamadali kasi kakatulog ng aking anak lang eh. Pinatulog ko para lang makapunta dito, para lang makapaghunting. Sayang, kalimutan ko. Nandun, nasa gilid yung mga uwis mga kaibigan, oh. Sadyang mailap lang talaga. No, kita nyo ba yan mga kaibigan, oh? Nasa sa gilid, oh. Oh. Mga uwis yan mga kaibigan. Yung cellphone lang na talaga natin mga kaibigan is ano lang, murahin. Hanap tayo ng pwesto mga kaibigan. So tingnan natin kung kaya ba natin yung putukan kasi talagang mailap. Mga kaibigan, so may tinira akong isang uwis kanina. Dito sa may tubig, kaso hindi ko masyadong nakita kasi medyo malayo doon. Doon ako tumira, oh. Doon sa motor ko. Hindi ko masyadong hindi masyadong napuruhan kasi Lumalangoy eh, papunta sa gilid. So parang lilipat yata doon sa ano, masukal. So sa palagay ko, ano, daplis lang yun. Hindi ko na videohan mga kaibigan kasi no, sayang yung ano, sidecam natin. Eh. So mga kaibigan, so lipat muna ako ng pwesto mga kaibigan. Punta muna ako doon. So doon ako dadaan sa ano. Sana pwede tayo dadaan doon kasi sabi nila dito bawal eh. Kasi yung mayor na namumunuan dito sa kanilang lungsod is pinagbabawal yung mga paghunting dito sa kanilang lugar. So try lang natin na puntahan natin doon sa Bibati. So mga kaibigan, punta muna tayo dito. Abang-abang lang. So nagpapahuni tayo ng ano, uwis mga kaibigan. Doon ang ating speaker oh. So tingnan nyo mga kaibigan oh. May lumapit na. Kaso nandun na. Mga kaibigan, so pag minalas ka talaga, malas talaga. Dalawa yung naputukan ko pero hindi ko nakuha kasi napakalalim ng ano, tubig. Isang uwis at saka isang ruwakwak doon sa unang pwesto, doon sa no, doon sa una kong pinuntahan kanina. Ngayon nandito ako sa pwesto kung saan ako yung unang sumabak sa hunting.
Pakamalas. Okay na sana yun pang ano, ulam ngayong gabi. Dalawa, kahit dalawa lang kasi ayaw ko rin naman yung madami yung ano nakukuha kasi nasasayang din. Yung tama lang, mga tatlo, apat. Sayang mga kaibigan. Tapos di ko pa rin nadala yung ano, nakalimutan ko rin yung side cam. Talagang minalas talaga, malas nga talaga. Ito yung spot ko dati mga kaibigan, yung pinakauna kong sabak, di ba, dito. So pansin nyo yan. Dito yung una kong ano, yung una kong sabak sa hunting. Tapos dito ako pumuesto. Itong mga ano ng niyog. So dito ako pumuesto. Malapit lang mga kaibigan, nasa 15 meters lang. Kasi sinisigurado ko na kaya sa ano, airgun natin. Ito yung sinasabi kong fish pan na madami din dito, no, wild duck, pero kaya nga hapon na, wala tayong naabutan. Sayang yung ano, ulam na sana. So mga kaibigan, uwi na ako kasi yung may anak ako doon. May anak ko doon natutulog, baka gumising na. Kasi ano nang oras, 3:58 na. So delete ito ng ano, isang oras. Kasi ito yung ginagamit ko sa ano, ginagamit ko sa pag ano, sa speaker. So mag alas 5 na. So uwi na tayo mga kaibigan kasi zero tayo ngayon. <laughs> So sunod ulit paghunting, baka pala rin tayo. So uwi na ako mga kaibigan. So maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa pag-subscribe ng aking channel. So shout out pala sa mga taong ito, sa mga bago nating subscriber. Ito po pala sila.